Kaya nga nang magkaroon siya ng title sa kanyang programa, Ang Dating Daan, ginamit Jeremias 6:16. Wala naman doon yung word. Pero kung magsalita, kung kayo maggagawa, kayo mamamalingki, lahat dapat mababasa. Basahin mong Dating Daan sa Biblia. Wala doon sa talata niya sa Jeremias. Saan mababasa? Ito oh. Ito po ang talata na nandoon mismo yung word na dating daan. Ito. Ayan. Iyo bang pagpapatuluyan ang dating daan na ano raw? Nilalakaran ng mga masamang tao. Yun ang dating daan. Word pa lang na dating daan, sama na eh.
Ang may sabi noon na ang dating daan, nilakaran ng masamang tao, yung kaaway ng tao ng Diyos. Yun ang may sabi. Alam mo, hindi lahat ng nakasulat sa Biblia, kukunin mo at ia-apply mo na para bang salita ng Diyos. Salita yun ni Eliphaz, no? Kaibigan ni Job yun, si Eliphaz na Temanita. Siya ang nagsasalita sa Kapitulo 22 ng Job. Basahin natin ang 22:1 ng Job, kapatid na Daniel.
Nang magkagayoy, sumagot si Eliphaz na Temanita at nagsabi, "Mapapakinabangan ba ang tao ng Diyos? Tunay na siyang pantas ay nakikinabang sa kanyang sarili."
Ayan, ang sagot, ang sabi ni Eliphaz kay Job, mapapakinabangan ba ang tao ng Diyos? Para lumalabas kay Eliphaz, ang Diyos walang pakinabang sa tao. <clears throat> No? Tapos, kung pagpapatuloy niya, sa pagdating sa versikulo 15, sabi niya,
Iyo bang pagpapatuluyan ang dating daan na nilakaran ng mga masamang tao?
Salita ni Eliphaz yan, di salita ng Diyos yan. Sabi ni Eliphaz kay Job, pagpapatuluyan mo ba ang dating daan na nilakaran ng mga masasamang tao? Ibig sabihin, para kay Eliphaz, si Job nasa dating daan. No? Kaya sabi niya, magpapatuloy ka ba dyan sa dating daan na nilakaran ng masasamang tao? Yun ang sabi ni Eliphaz kay Job. Ibig sabihin, by logic, si Job nasa dating daan. Na ang akala ni Eliphaz, masasamang tao ang lumalakad sa dating daan. Akala ni Eliphaz yun. Pero pagkatapos ng maraming diskusyon, pagkatapos ng maraming palitan ng kuro-kuro ng tao, nagsalita ang Diyos ngayon. Alam mo kung anong salita ng Diyos? 42:7 ng Job, kapatid na <clears throat> Lorna.
At nangyari na pagkatapos na masalita ng Panginoon ang mga salitang ito kay Job, sinabi ng Panginoon kay Eliphaz na Temanita, "Ang aking puot ay nag-aalab laban sa iyo at laban sa iyong dalawang kaibigan, sapagkat hindi kayo nangagsalita tungkol sa akin ng bagay na matuwid, na gaya ng ginawa ng aking lingkod na si Job."
Ayan, sabi ng Panginoon kay Eliphaz, ang aking puot nag-alab laban sa'yo, galit ako sa'yo, ibig sabihin ng Diyos kay Eliphaz, at laban sa iyong dalawang kaibigan. Bakit? Sapagkat hindi kayo nangagsalita tungkol sa akin ng bagay na matuwid. Aba, ang pinagsasabi pala nitong si Eliphaz, eh puro katarantaduhan. Siya may sabi nun eh, na ang dating daan nilakaran ng masasamang tao, si Eliphaz. Hindi salita ng Diyos yun. Bandang huli, sabi ng Diyos, wala kayong sinabing mabuti. Puro kagaguhan ang pinagsabi nyo. Ha? Hindi kayo nagsalita tungkol sa akin ng bagay na matuwid, sabi ng Diyos kay Eliphaz. Kaya yung salita na yung kapatid, salita ni Eliphaz yun, hindi salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos, eto, babasahin ko sa iyo ha, hindi ito sinasabi sa iyo nung naninira sa amin. Basahin natin ang salita ng Diyos. Sa 6:16 ni Jeremias.
Ganito ang sabi ng Panginoon.
Sino may sabi niya, ang kapatid na Daniel?
Ang Panginoon po, kapatid na Eli.
Diretso-diretso, Panginoon ang may sabi. Ulitin mo, kapatid na Daniel.
Ganito ang sabi ng Panginoon, magsitayo kayo sa mga daan at magsitingin kayo at ipagtanong ninyo ang mga dating landas kung saan nandoon ang mabuting daan at magsilakad kayo roon at kayo'y mga kakasumpong ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa.
Ayan, maliwanag oh. Ang sabi ng Diyos, magsitayo kayo sa mga daan, magsitingin kayo. Ipagtanong ninyo ang mga dating landas kung asan yung mabuting daan. Nandun pala sa dating daan ang mabuting landas. Ang mabuting daan nandun sa mga dating landas. <clears throat> No? Kaya yung dating daan, mabuti yon, kapatid, para sa Diyos. Eh para dun sa kay Eliphaz na nagsasalita ng kaaway ng, lalabas, kaaway ng Diyos yun eh. Nagsasalita siya ng laban sa kalooban ng Diyos eh. Sinasabi niya kay Job na si Job daw nasa dating daan, magpapatuloy ka pa ba dyan sa dating daang nilakaran ng masasamang tao?
Salita yun ni Eliphaz, hindi salita ng Diyos yun. Yon ay paratang ni Eliphaz, kaya si Job nagkasakit, kaya si Job nagkaroon ng maraming problema, namatay yung kanyang mga baka, etc., etc. Eh dahil nasa dating daan siya.
Time na po siguro tayo, mga kapatid.